What's up mga bro? So ngayon may ride tayo kasama yung Z X six R South. Meet up namin dapat is S B Eton, Santa Rosa, Laguna. Pero syempre, alam mo yun, ah, uh, ang layo dito, two hours <laughs> binis ko. So nakapag-decide ako, Kape Moto ko na lang sila imi-meet. Kasama ng isang tropa natin. Alright, Kape Moto tayo. Sana hindi sila mabibilis magpatakbo kasi syempre hindi tayo mahilig mabilis magpatakbo eh. Alright, start muna natin to. Tulog pa yung ibang mga tropa natin. May laban si Jonah ngayon ng three by three sa motivated, uh, ano, motivated three by three. And then puyat kami kasi nag-S B Macapagal kami kahapon hanggang three A M <laughs> Sunday ride. Ngayon na lang ulit tayo nakapag Sunday ride guys. Ngayon na lang ulit as in. Woo! Sheesh! Hey! Ang bilis! Gagi, ang bilis na ito ah. Baka kagrupo namin to. Feeling ko lang. Ay, feeling ko kagrupo namin to par. Good morning. ninety-five octane po.
Full tank po.
Full tank. Grabe guys. Hindi ko naabutan yung napakatulin na six R. Ibang klase sa bilis yun.
I twenty, sir, shell up.
Yes po, meron. <coughs>
Hanggang bakal lang po, sir.
Hanggang bakal lang. Grabe guys, sa may part ng Gen three, may umovertake ta may umovertake sa ating six R twenty twenty-four. Feeling ko kasama namin yun eh. Bilis pare. Grabe, ang bilis ng six R talaga. Ibang klase.
Ang bilis talaga nun, di ko maabutan. Ang flawless nila sumingit sa traffic. <laughs> Yup. Sabi na't kasama namin yung par. Ah, ang bilis nila. Kompleto na agad. Yup, kasama nga namin siya ngayon. Ako yata pinaka-late no, pre.
Kakarating ko lang.
Oh?
Kakarating ko lang. Morning, sir.
Hello po.
Order muna kayong kape para ano.
Ay, sige po. Hello po.
Sir, ikaw yung sa ano?
Apa.
Sa kanina.
Sino?
Galing? Gentry din?
Ah, Gentry po. Sinubukan ko yung habulan, napakatulin niyo. <laughs>
Sabi ko, sabi ko hindi naman to kasama doon kasi ngayon ko lang nakita yung Jeremy.
Ah, apa.
Jeremy?
Apa.
So guys, kaya pala di ko maabutan yun. Akala ko six R din. Putya, ten R pala to. Ayan oh. Ayan, nakasabay ko siya. Ang tulin, grabe, ten R pala yun. Akala ko six R kasi kakulay nung akin dati eh. Akala ko yun, six R. Kasi yung kakulay ng akin. Sabi ko, ang tulin. Habulin ko, baka kagrupo, baka grupo namin.
Ay, ito ba, ito ba yung <laughs> kinahabol mo?
Oo, sabi ko, tangina, ba't ang tulin? Hindi ko kaya, ang tulin. Yung pala ten R pala siya. Pagkita ko lumalapitan, ten R pala.
Kakulay, no?
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta
So guys, yung gamit nating helmet ngayon. Ayan, L S two. Kasi magaan siya, comfy lang, super comfy. Problema ko lang dito po siya, nagpa-fog yung visor niya.
Hindi, kasi ako pag magbabanking, nag-ano ko eh.
Babawas?
Magbabawas.
Ako thirty-six thirty-two talaga.
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic, with this logic you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat me.
Ang sarap! Woo, I miss this, pare guys! I miss this, man! Grabe, na-miss ko to, man. Woo, I miss this. Grabe, man. Na-miss ko yun, man.
Searching for greatness in a sea of the dying and shameless, uh, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory, yeah. Don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring. Ah. My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, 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 I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, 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 yeah.
So guys, dati hometown ko lang to kasi malapit lang ako dito, Naic lang. Pero ngayon, putya, parang Parañaque na tayo. Tignan natin to, mga motor nila. Hindi ko tal- Ah, M T oh nine pala siya. Okay, M T oh nine. Ganda. Tulin niya, matulin. Eto, Z X six R. Ang daming carbon. Putya, ang ganda rin. Solid. Ako, wala akong plano palagyan ng mga carbon eh. Kanya, ang dami oh. Puro carbon, carbon. Ganda. Solid. Eto, ten R. Eto talaga, pangarap bike ko to. Pinakaunang bike na gusto kong bilhin, ten R sana. Kaso hindi ako inalaw kasi nga one thousand c c. Eto naman, putya, dream bike. B M W S one thousand. R R ba to? R R. Dream bike, pare. six R, ang ganda K R T. Ito yung dapat na gusto ko talagang kulay. Pero since wala pang K R T nun, nang napag K R T. Ito naman, nakita ko kay Jao Moto to, yung kay Wawen. Ganun. Gusto ko rin sana yan, kaso nga lang, two thousand twenty-four na, which is di naman ako nagsisisi kasi mukha din siyang ten R. Gawa nga updated looks na siya. Eh, six R, yun. Ito mga kasama natin sa ride ngayon. Sobrang solid ng ride natin, para. Eh, uh, gusto ko tong ride na to. Hindi waswasan. Talagang chill riding lang.